Sa gitna ng isang luntiang parang, nakatira ang isang maliit na tutubi na ang pangalan ay Toti. Araw-araw siyang lumilipad sa ibabaw ng mga bulaklak at ilog, masayang humuhuni habang hinahanap ang kanyang mga kaibigan. Isang araw, habang nakikipaglaro si Toti sa mga paru-paro, may dumating na batang lalaki na nagngangalang Miko. Si Miko ay kilala sa kanilang baryo bilang batang makulit. Mahilig manghuli ng mga kulisap, ipit-ipitin sa garapon, at minsan ay nakakalimutang pakawalan muli.
Ay, ang ganda ng tutubing yon!
Sigaw ni Miko. Agad niyang dinampot ang garapon at dahan-dahang nilapitan si Toti. Ngunit mabilis si Toti. Lumipad siya palayo.
Sandali! Gusto lang kitang hulihin.
Bakit mo naman ako huhulihin? Gusto ko lang lumipad at maging malaya.
Ha? Marunong ka magsalita?
Oo, kapag ang isang bata ay marunong makinig, maririnig niya ang boses ng kalikasan.
Tahimik na napaisip si Miko. Ngayon lang niya naisip na baka nalulungkot ang mga kulisap kapag hinuhuli niya sila. Tumingin siya sa paligid. Ang mga paru-paro ay nagtatago, at ang mga bubuyog ay hindi na lumalapit sa mga bulaklak.
Pasensya na. Hindi ko na kayo sasaktan. Simula ngayon, aalagaan ko na lang ang kalikasan.
Salamat, Miko. Ayan ang tunay na tapang. Ang marunong magmahal sa mga maliliit.
Mula noon, tuwing hapon, makikita si Miko na nagtatanim ng mga bulaklak at nagdidilig ng halaman. Si Toti at ang kanyang mga kaibigan ay masayang lumilipad sa paligid niya. Aral ng kwento. Ang pagiging mabait ay hindi lang sa kapwa-tao, kundi pati sa mga hayop at kalikasan. Lahat ng nilalang ay may karapatang mabuhay ng payapa.